Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ang Game one semifinal sa pagitan ng koponan ng Barangay Ginebra at ito ay kontra sa koponan ng San Miguel Beermen. Semifinals na to mga ropa, at dito sa game na to, talo na ay nanalo pa ang koponan ng Barangay Ginebra dahil dito sa may Game one mga ropa, tinambakan ng koponan ng San Miguel Beermen ang koponan ng Barangay. Pero sa huli mga ropa ay nagawa pa rin manalo ng koponan ni Coach Tim dito sa may Game one.
Cone.
What a comeback nga ang ginawa ng koponan ng Barangay. Crucial win to mga ropa para kuhanin ng Game one ngayong semifinals. Ngayon mga ropa, isa-isa may may natin ang nangyari dito sa game na to. Tignan natin kung paano kinambak ng koponan ng Barangay. Tignan natin ang pambihira at nakakabilib na diskarte na ginamit ni Coach Tim Cone at ng koponan ng Barangay para talunin pa ang koponan ng San Miguel Beermen. Ito ang game analysis at breakdown.
Ed.
Napakagandang Game one sa semifinals. San Miguel Beermen versus koponan ng Barangay Ginebra. Simulan na natin to. Okay game. Ngayon mga ropa, dito tayo magsimula. twenty-nine to twenty-three ang score, lamang ng anim na puntos dito ang koponan ng San Miguel Beermen. At dito sa may possession na to ng San Miguel Beermen mga ropa, tignan natin to. Ito talaga ang key factor mga ropa kung bakit nanalo ang koponan ng Barangay Ginebra dito sa game na to, ang kanilang magandang depensa.
Sa.
Nagsimula lahat yan mga ropa sa magandang depensa ng koponan ng Barangay. Ang daming steal sa kanilang ginawa. Katulad nga sa possession na to mga ropa, nagkaroon ng steal dito si Jamie Malonzo at yung steal yan mga ropa na i-convert niya into fast break. Nagresulta to sa easy two points by the Barangay. Basket is good. Pero sinabi ko nga mga ropa, tinambakan ng koponan ng San Miguel Beermen ang koponan ng Barangay dito sa game na to at nakambak lang ito. At dito nga sa pagkakataon na to mga ropa, dito sa may second quarter, dito nangyari ang tambakan. Ang dahilan naman mga ropa kung bakit natambakan ang koponan ng Barangay ay dahil unstoppable force si June Mar Fajardo doon sa may ilalim.
Ang.
Nakapaggawa ng punto si June Mar Fajardo doon sa may ilalim. Katulad nito mga ropa, offensive rebound ni June Mar, basket is good ang second chance points. At isa pa dito mga ropa, ang three-pointer sa ginawa ng koponan ng San Miguel Beermen ang nakasakit para sa koponan ng Barangay dito sa may second quarter. Open three-pointer mga ropa, basket is good yan. At ito mga ropa, sobrang gandang move ang ginawa dito ng koponan ng San Miguel Beermen. At dahil dito sa move na to mga ropa, resulta nito, tendency outcome nito, three-pointer ulit para sa koponan ng San Miguel Beermen.
At.
At dahil nga dyan mga ropa, natambakan na ang koponan ng Barangay, kitang-kita natin dito mga ropa, lumobo sa eighteen points ang kalamangan ng koponan ng San Miguel Beermen, forty-three to twenty-five ang score mga ropa. Halos twenty points na naging kalamangan dyan ng koponan ng San Miguel Beermen dito pa lamang sa may second quarter. Ngayon mga ropa, kahit naman tambakol dyan ang koponan ng Barangay, ang naging game plan nila dito sa game na to mga ropa, nag-stick sila sa kanilang game plan ay atakihin ang atakihin ang man-to-man zone defense sa koponan ng San Miguel Beermen. Atakihin ang depensa ni June Mar Fajardo mga ropa. Actually mga ropa, dito nga sa possession na to, naka-zone si June Mar Fajardo dito sa may ibabaw mga ropa.
Pa.
Actually broken play to mga ropa, Scottie Thompson na wala na yung bola dito. Pero pagkakamali dito ng San Miguel Beermen, hindi humabol dito yung primary defender kay Scottie Thompson. Si June Mar Fajardo naman mga ropa ay nakastay lang sa kanya zone defense sa may ibabaw mga ropa.
Son.
Kaya ang nangyari dito, open na open si Scottie Thompson dito sa may three-point area. Kahit na walang napuntahan dyan yung bola mga ropa, na itira pa yan ni Scottie Thompson Resulta nito mga ropa, three-pointer para sa koponan ng Barangay Ginebra, basket is good. At ito pa mga ropa, sumunod.
At
Again mga ropa, naka man-to-man zone defense ulit dyan ang koponan ng San Miguel Beermen. June Mar Fajardo nandoon sa may gitna. At humabol dyan si Marcio Lassiter mga ropa against kay Scotty Thompson. Pero dahil na-attract ni Scotty Thompson dito ang depensa ni June Mar Fajardo doon sa may ilalim, ang daling pasa lang ang ginawa niya papunta dito sa may gitna. Resulta nito mga ropa, nakapagpunta na naman ng easy two points dito ang koponan ng Barangay Ginebra, basket is good. Ngayon mga ropa, tambakol nga dyan ang koponan ng Barangay, pero sa pagkakataon na to, biglaan silang humabol.
good.
Ang nangyari dito mga ropa, sinabi ko nga sa inyo, key factor dito sa game na to mga ropa, kung bakit nakambak ng koponan ng Barangay ay dahil sa kanilang magandang depensa.
Nasa.
Nakakuha sila ng good defense dito mga ropa, at yung good defense yan, na-convert naman nila into fast break. Resulta nito mga ropa, easy two points tuloy ang nagawa dyan ng koponan ng Barangay, basket is good. At back-to-back possessions to para sa koponan ng Barangay mga ropa.
Good.
Again, another good defense na naman ang ginawa dito ng koponan ng Barangay. At yan nga sa good defense yan mga ropa, ang maganda dito na i-convert talaga ng koponan ng Barangay Ginebra ang kanilang good defense into offense mga ropa. This time naman mga ropa, R J Abarrientos sa nag-fast break, easy two points na nagawa dyan ni R J, basket is good, easy money. Kaya kahit papaano mga ropa, natapyasan ng koponan ng Barangay ang kalamangan ng koponan ng San Miguel Beermen, forty-three to thirty-seven ang score mga ropa, twelve oh run para sa koponan ng Barangay, naging anim na puntos na lang bigla ang kalamangan ng koponan ng San Miguel Beermen. Yun nga lang mga ropa, hindi nagpatinag dyan ang koponan ng San Miguel dahil sa wakas mga ropa, nakakuha sila ng puntos sa may gitna, basket is good dyan mga ropa.
Dito.
At again si June Mar Fajardo nag-make na naman ang damage doon sa may ilalim.
Anim.
Another points na naman ang ginawa dyan ni June Mar Fajardo mga ropa, no problem para sa kanya. Ang naging respond naman dito ng koponan ng Barangay, konting penetration dito sa may gitna mga ropa, sabay kick out ng bola papunta kay Scotty Thompson. At on three-pointer na to Scotty Thompson mga ropa ay bumord. Nakabawi dyan ang koponan ng Barangay dahil dyan sa three-pointer na ni Scotty Thompson, basket is good. Kung kaya nag-score dito mga ropa, naging forty-seven to forty still, nananatili sa pitong puntos ang kalamangan dito ng koponan ng San Miguel Beermen.
Good.
Yun nga lang mga ropa, biglaan ulit bumulusok ang opensa ng koponan ng San Miguel Beermen sa pangunguna to ni C J Perez. Dalawang back-to-back three-pointers ang ginawa dito ni C J Perez mga ropa, at hindi lang basta-basta back-to-back three-pointers to mga ropa, harap-harapan yan, isolation three-pointers yan na ginawa ni C J Perez. At after niya mga three-pointers yan mga ropa, nakapagmando pa ng bola si C J Perez doon sa may ilalim. Ang gandang pasa ang kanya nagawa mga ropa, napadali ang trabaho ng kanyang teammate dito. Kaya nangyari ulit mga ropa, sa isang iglap ay naging fifty-five to forty-one na score. Lumobo ulit sa fourteen points ang kalamangan ng koponan ng San Miguel Beermen dito sa may third quarter. Nag-enjoy ka na at nanalo ka pa, piliin ang link na nasa may comment section. Gamitin ang promo code na Johans, piliin ang sports option para makakuha ng twelve thousand bonus. Ngayon mga ropa, dahil natambakan nga ang koponan ng Barangay Ginebra, gumamit si Jamie Malonzo ng screen dito sa may ibabaw. Japeth Aguilar nagbigay ng screen na yan. At yung screen na yan mga ropa ay effective mga ropa dahil si Jamie Malonzo ay nakadiretso papunta doon sa may paint. Pero ang ginawa ni Jamie Malonzo dyan mga ropa, hindi niya na tinignan dito si Japeth Aguilar. Dire-diretso na siya papunta doon sa may lane. Easy two points na nagawa dyan ni Jamie Malonzo. Good penetration yan mga ropa, basket is good. At dito na nga nagsimulang humabol ulit ang koponan ng Barangay mga ropa dito.
Good.
Nakakuha sila ng fast break.
Bato ni Japeth Aguilar papunta kay Scotty Thompson. Napadali ang trabaho dito ni Scotty Thompson mga ropa. Easy two points, basket is good. At sa pagkakataon na to mga ropa, good entry pass ang ginawa ni Scotty Thompson papunta naman kay Japeth Aguilar. Pero sa senaryo na to mga ropa, harap-harapang nasupalpal ang dunk attempt dito ni Japeth Aguilar.
Good Aguilar.
Defense ang ginawa dito ng koponan ng San Miguel Beermen mga ropa, yun nga lang sa pagkakataon na yan, hindi nila mapigilan ang opensa ng koponan ng Barangay. Humabol na nga ang Barangay dito mga ropa, yung fourteen point lead ay tinapyasan ng koponan ng Barangay. Sa pagkakataon na to, pick and roll gameplay ang ginamit ni R J Abarrientos at Japeth Aguilar.
Guy.
Na-attract na ni R J Abarrientos yung defenders dito ng koponan ng San Miguel Beermen. Si Japeth Aguilar naman mga ropa ay nanatili dito sa may mid-range. Binigay ni R J Abarrientos ang bola papunta kay Japeth Aguilar. May shooting si Japeth Aguilar sa may mid-range mga ropa, kaya ang tendency outcome nito, two points na nagawa dyan ni Japeth Aguilar ng pick and roll gameplay na yan, basket is good. At hindi pa dyan natatapos ang pagbulusok sa opensa ng koponan ng Barangay.
Good.
Japeth Aguilar mga ropa nandito sa may gitna. At ang gandang cut ang ginawa ni Jamie Malonzo doon sa may ilalim.
Na.
Pasa ni Japeth Aguilar mga ropa, easy two points na nagawa dyan ng Barangay Ginebra. Basket is good, easy money. At hindi pa dyan natapos ang pagbulusok sa opensa ng koponan ng Barangay mga ropa.
Ni.
Again, another pick and roll gameplay na naman ang ginawa dito ng koponan ng Ginebra. Ang nangyari dito mga ropa, again, R J Abarrientos at Japeth Aguilar na naman ang dumamage dito against sa koponan ng San Miguel Beermen. Successful pick and roll gameplay na naman to mga ropa. Another mid-range jumper na naman ang ginawa dito ni Japeth Aguilar. Kaya ang nangyari dito mga ropa, yung fourteen points sa kalamangan ng koponan ng San Miguel Beermen ay naging fifty-five to fifty-four na ang score mga ropa. Naging isang puntos na lang ang lamang dyan ang koponan ng San Miguel Beermen. At sa wakas nakapuntos din ang koponan ng San Miguel Beermen mga ropa.
At.
Chris Ross doon sa may ilalim. Gulang moves mga ropa, veterans moves ang ginawa dyan ni Chris Ross. Easy two points para sa kanya, basket is Samantala, nag-respond naman ang koponan ng Barangay mga ropa.
Good.
Ang gandang ball movement ang ginawa dito ng koponan ng Barangay. Pasa doon sa may baseline, na-attract ang dalawang defenders dito ng koponan ng San Miguel Beermen. Sabay pasa papunta doon sa may gitna. Tendency outcome niyan mga ropa, open na open ang gitna ng koponan ng San Miguel Beermen dahil doon sa dalawang nag-send ng coverage doon sa may ilalim, doon sa may baseline. Easy two points ulit para sa koponan ng Barangay Ginebra. Basket is good, easy money. At eto na mga ropa, dito na nagkabakbakan ng dalawang koponan. Good penetration ang ginawa dito ni Nards Pinto mga ropa. Ang lupit ng galaw, ang ganda ng galaw dito ni Nards Pinto. two points sa kanya napuntar dyan, basket is dalawang magkasunod na puntos dyan ang ginawa ng koponan ng Barangay Ginebra mga ropa.
At good.
Another one, basket is good ulit to. Kaya nangyari dito mga ropa, naging all sixty ang score dito sa may fourth quarter. Pagbubukas ng fourth quarter mga ropa, di kita ng laban. Pero dito sa may fourth quarter na to mga ropa, nakauna ng three points dito ang koponan ng San Miguel Beermen. Baon na baon yung three pointer long range bomb na yan mga ropa, basket is after nito mga ropa, si C J Perez dire-diretso against sa depensa ng koponan ng Barangay.
At good.
Successful penetration yan para kay C J Perez, basket is nakakuha din ng sunod-sunod na puntos dito ang koponan ng San Miguel Beermen mga ropa.
At good.
Umatake dito si Chris Ross pero mintis yan.
Nakuha naman
Ni June Mar Fajardo dito ang bola pero mintis din at napunta naman kay C J Perez dito yung bola. Again mga ropa, another good penetration na naman ang ginawa dyan ni C J Perez at nakapagpunta na naman siya dyan ng two points, basket is good, easy money, no problem. Kaya again mga ropa, sa isang iglap lumobo ulit sa walong puntos sa kalamang dito na San Miguel Beermen.
Lem.
sixty-nine to sixty-one ang score mga ropa.
Pitong minuto natitira dito sa may game sa may fourth quarter. At dahil nga naging sixty-nine to sixty-one ang score dito mga ropa, sa pagkakataon na to biglang humabol dito ang koponan ng Barangay Ginebra. Penetration dito ni Stephen Holt at si Japeth Aguilar mga ropa nag-aabang dito sa may baseline. Pasa ni Stephen Holt papunta kay Japeth Aguilar. Easy two points na nagawa dito ni Japeth Aguilar. Basket is good. At nagmintes ng tira dito ng San Miguel Beermen mga ropa. Fast break dito ng koponan ng Barangay. Jamie Malonzo mga ropa nanguna sa may fast break. Pero anong nangyari dito mga ropa?
Sino
Sinupalpal naman ni Chris Ross ang tirada ni Jamie Malonzo dito sa may fast break. Na-deny dyan si Jamie Malonzo dyan sa fast break na yan mga ropa. Good transition defense ang ginawa dito ng San Miguel Beermen. Nakabawi naman dito ang koponan ng Barangay mga ropa. Sinabi nga nung una, tinake note ko nung una na kung saan ang nagpapanalo talaga dito sa game na to para sa koponan ng Barangay ay ang kanilang mahigpit at magandang depensa sa may perimeter at sa may three-point area.
na
Nakakuha ng good defense sa steal dito ang koponan ng Barangay mga ropa at nakabawi naman si Jamie Malonzo dito sa fast break na to. Hindi na siya natapal dito mga ropa. At nakakuha na ng puntos yan si Jamie Malonzo mga ropa.
pa
Easy money para kay Jamie Malonzo. Basket is good. At ang go-to play ng koponan ng Barangay Ginebra dito sa game na to mga ropa ay ang pick and roll gameplay ni R J Abarrientos at Japeth Aguilar.
good
Nag-pick and roll gameplay ulit ang dalawa mga ropa. Successful talaga ang pick and roll gameplay ng dalawa players. Another successful gameplay yan mga ropa, at yung gameplay na yan ay naging sobrang crucial na dito sa game na to.
sa to
At hindi pa dyan natapos sa koponan ng Barangay Ginebra mga ropa dahil si Stephen Holt ay nakabukol ng three-pointer dito mga ropa. Dahil dyan sa three-pointer na yan mga ropa, nakuha ng koponan ng Barangay Ginebra ang kalamangan dito sa may fourth dito sa may crucial minutes na laro.
quarter
Naging seventy to sixty-nine ang score mga ropa. Sa wakas, napanghawakan ng koponan ng Barangay Ginebra ang kalamangan at dito pa yan sa may fourth quarter mga ropa. Pero may ibang plano dito si C J Perez mga ropa. Siya ang nagmamando ng bola dito para sa koponan ng San Miguel Beermen. At again mga ropa, umatake ulit dyan si C J Perez. Successful penetration ulit yan para kay C J Perez. Kuha ng koponan ng San Miguel Beermen ang kalamangan courtesy of C J Perez. Yun nga lang mga ropa, doon sa huling yugto ng laro, nakuha ng koponan ng Barangay Ginebra ang kalamangan at nag-fouling game na mga ropa. At dyan sa may fouling game na yan mga ropa, Barangay Ginebra ang nanaig kung ano sa koponan ng San Miguel Beermen. Kung kaya't itong game one na to mga ropa ay napasa kamay dito ng koponan ng Barangay Ginebra, naging seventy-three to seventy-one ang score mga ropa.
kung
Lumamang ng dalawang puntos sa koponan ng Barangay dito sa may endgame na kung saan mga ropa ay tinambakan sila ng koponan ng San Miguel Beermen doon sa unang yugto ng laro. Successful ang naging comeback dito ng koponan ng Barangay Ginebra mga ropa at napaka-importante ng laro na naipanalo nila itong game one mga ropa dito sa may semis.
ab
Abante na sa serye ang koponan ng Barangay mga ropa, one zero na sila sa serye. Samantala mga ropa, si June Mar Fajardo naman ay may iniindang injury at malamang sa malamang mga ropa ay makaapekto ito sa paparating na game two.
three.
Tignan natin mga ropa kung makakalaro si June Mar Fajardo sa paparating na game two. Pero dito sa comeback na to mga ropa, talo na ay nanalo pa ang koponan ng Barangay Ginebra. Ano masasabi nyo sa game na to at sa pambihirang diskarte na ginamit ng koponan ng Barangay Ginebra dito sa game na to para makambak pa ang koponan ng San Miguel Beermen? Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion. Magkwentuhan tayo.